Watch this.
Morning mga kamaso, ngayon araw po ng Friday, July 12, 2024, magkakaroon tayo ng massive clearing operation. District 3 ang area natin. Ano? District 3.
Ba't wala bang ano? PPB?
Wala eh. May sarili silang ano eh.
Ayun, meron.
Ah, yun lang pala. Kaya proceed na tayo doon sa area natin, District 3. May MTPB, ay may kasama Raker eh. Kasama natin ang Team TF-ARO. Kasama din natin ang Team Flood Control tsaka HD1 headed by Engineer Bernard Nadonga.
Kala mo marami tayong tao, wala naman tao.
Yan, Jones Bridge na tayo. Malapit na tayo sa Jones Bridge. Alis siya ng alis. Alam niyong ang clearing, biglaan. Ang dami, may ano, may raker eh.
May wrecker, pare.
Kaya ano eh.
May wrecker. Ano, legal na yung wrecker na
Yung mga bangko ko. Yung mga bangko. Ito to. Kunin na, tanggalin na. Tanggalin na, tanggalin mo na. Kunin mo yung mga bangko. Kunin mo yung bangko. Iwan mo na yung ano, teras. Tayo nga, Binondo. Okay, bante ball. Ito, ano to? Ito. Ball, oh. Kunin mo yung tolda. Oh, may kutsilyo ka? Ha? Oh. Uy. Kunin na yan, ano yan?
bahay na yun, no?
Ayun, Rico. Apa, oh. Yung kunin mo yung banyero. Yung banyero, Rico, kunin na yun.
Oh, excuse lang, excuse lang. Oh. Alis yan, yan, yan. Alis, alis, alis. Kuya, alis yan. Tanggalin na lahat yan. Ginawa niyong bahay itong ano, iskinita. Labas lahat to, labas, labas lahat. Labas lahat, labas. Labas lahat. Tanggalin yung tolda. Oh, mga tolda, tanggalin na. May mga kahoy. Oh, oh.
Ating kuya de. Kunin mo ngayong ano?
Lahat ng tolda, kunin na yan. Alis yan, alis yan, alis yan. Tanggalin mo yung mga pagkain. Hindi kami kumukuha ng ano. Tanggalin lahat. Labas yun na lahat, lahat. Pasok niyo rin, pasok niyo. Up, up. Tanggalin niyo. Sige na kuya, huwag ka na tumingin. Pag kami nagbaklas yan, wasak lahat yan. Ano po problema ka?
Baka pwedeng makiusap. Ililigpit na lang, huwag nyo na kunin.
Kagawad, di ba may bumaba po sa inyong memo? Galing ng DILG, na kailangan maklear po yung mga daanan. Daanan po ito, kagawad. Eh.
Kinita na to.
Ay, boss, wala akong exemption. Kahit daanan, kahit iskinita, kailangan, no, walang yun.
Kaya nga, ba, ililigpat namin. Baka pwedeng ililigpit na lang.
Ano pangalan nyo, kagawad, ano po?
Dennis.
O, sige po, kagawad ha. Pagbibigyan namin kayo ha, ligpit nyo ha.
Nakita ko yung mga upuan. Baka pwede yung upuan na lang.
Ah, hindi po pwede, kagawad. Na ano na po, na-document na po namin eh.
Ah, sige, thank you, thank you ah.
Opo, kagawad ha. Pa.
Chairman to.
Ah, pa.
Pag ganyan, sir, mababawi pa ba nila yan?
Wala na po yan. Depende po yan sa DILG, ma'am. Pangawa ka po namin salita nyo, kagawad ha. Sige, salamat po. Ito, ginawa ng bahay. Tayo. Ito, kumpiskado na.
Ano tumigat po?
Hangin. Ang lupit.
Baka magsasampay.
Ano? Tanggalin.
Ya, yung bike ko ya.
Yun, no? Ay, dire-diretso pa rin tayo. Dito tayo sa part ng Binondo. Ah, pare.
Ito, kumpiskado na to. Ito, ate. Excuse lang, ate. Tanggal ate, ate. Ate. Mga, okay na, okay na, okay na. Tanggal na, oh. Bolt cutter, oh.
Ronald, wala kasi siya.
Dad, Ronald!
Ah, nandun si Ronald.
Tanggal na, tanggal. Kaysa kami magtanggal, masisira lang lahat yan. Ito, kumpiskado na. Tanggal na lahat, tanggal. Pa rin yung clearing natin dito.
Ngayon, tatayuan yung kapiraso.
Ito, oh. Ram. Kumpiskado na. Ayun, oh. <laughs> Patanggal nyo na lang po. Hindi namin kailangan kausapin niya. Sa opisina na lang po. Ito, aboneros tayo. Ito yung truck namin rito, akutin namin yan. Pasok nyo sa loob. Oh, sige, pasok nyo muna.
Wala pa pala, nilalabas.
Sasampa namin yan. Ay, truck!
Yung bike ko, yung bike.
Maniwala ka, pagdating ng truck rito, sasampa ko yan. Pagpasok ng truck dito, sasampa ko lahat yan. Maniwala ka sa akin. Maubos yan. Tanggalin nyo na. Binibigyan na nga kayo ng pagkakataon para matanggal pati mga bike.
Kunin niyo lahat yan.
Tayo, dire-diretso. Kanan tayo rito.
Ma, diba? Hoy!
Operation natin. Morning, ma'am.
Inasal. Opo.
Ano kung sa magtatanggal pati yung tolda. Ha? Tayo usapan po matino, ha?
Wala nang problema eh. Pareho naman tayo nasa gobyerno.
Wala akong problema tayo. Trabaho lang po kami. Wala tayong personalan, ha? Pasensya na po. Ito. Tanggal po. Baklas ha, baklas na ha. Tanggal po tayo, ha? Babalikan namin pag nandyan. Pakitik na po yung tolda. Tolda po. Tanggal po, tanggal. Yan, pasok po lahat, pasok. Ngayon na, ngayon na. Pati kartila. Pati yung ano, tiklop po.
Ayaw yata eh. Karga na lang.
Ay, hindi. Kami magtutupin niya. Sandali lang. Mamasuhin lang namin. Tanggal yan.
Oo, pwede naman. Tatanggalin.
Tanggal na namin. O, sige, sige. Pati mga kartilya. Pasok po. Pasok po lahat. Pasok po lahat. O, lahat. Pasasampa ko yan pag di nyo pinasok. Binibigyan ko na nga kayo pagkakataon para mapasok niyo. May dala kami raker. Ubos yan pag pinasampa namin yan. Sige na. Medyo pa rin yung ano clearing. Pasok niyo na yung motor. Pasok niyo. Pasok niyo. Pasasampa ko pag di niyo pinasok. Pasok niyo na. Eto, nakikiusap kasi may sakit yun. Eto, kanino po? Walang may-ari. O, kahit kanino po, kahit kay chairman po, tanggal po. Sige po. Opo. Ayaw nyo, kami magsasampa. Maniwala ka.
Ano, hindi akin to eh.
Ano, sasampa namin, hindi sa'yo yan. Bahay. Ano, boss? Ano natin?
Oo, pinakukuha ng engineer.
O, sige, sige. Tayo, ano may truck namin? Dalawa lang kasi kami. Wala yung tao namin.
Dalawa nga kayo, ang bilis mo naman.
Oo, pinatitira daw ninyo, pinapa. Ayaw nyo pasok? Sasampa ko yan. Ano yung saguwit?
Ate, bawasan yung tolda nyo. Ngayon na.
Guhit lang, hanggang guhit lang, hanggang guhit.
Ay, ayaw nyo, wawakwakin ko yan. Pati yung clearing natin. Payong, pakitiklop. Tanggal po yan. Ito pa, yung flooring. Kunin na yun. Oh, kunin mo.
Gago mo pagkain ka. Tanggalin mo muna yung
Oo. Ay, siya, siya, kukunin na yan. Tapos yan, alisin. Ito, kanina po yan. Wala po may-ari. Pasok po. Gusto nyo kunin namin? Oo, nakatunga nga pa kayo dyan. Pasok niyo. Pag wala may-ari, sasampa namin. Ano mo, tingin. Ito pa, oh, yung mga basura nyo, te, oh. Ito, sa inyo rin to, te. Tayo. Ah. Ano yung street to? Yan yung street to. Ano yung street?
Barcelona.
Ah, Barcelona. Eh, ito, kanino po? Kaya kaninong loto yan? Wala may-ari?
Kaya yan, kay
Hindi kita kausap.
Manalo.
Hold. Engineer.
Kahoy, ah. Magagatong kami, kailangan namin kahoy.
Ito tayo, dire-diretso pa rin clearing natin. Yun, shoutout to sa demolition. No? Isa sa pinakamasipag na department. Diretso daw eh. Tayo, simbahan, kaliwa, kaliwa, simbahan. Kaliwa. D1. Masisipag.
Shout out, boy.
Ayun, yun oh. Shoutout, congrats, eh, bagong regular.
Makakalimutan.
Kaya palabas na tayo ng Recto. Kuya, kuya, tabi ka naman dyan, tabi ka. Baka masagasaan ka. Palabas na tayo ng Recto. Palabas na tayo ng Recto.
Ang ano, makakita ni Mayor yun, 2 days kayo, 2 days, mayayari kayo pare-pare.
<laughs>
Sabi, nagdideclare na kayo, ha?
Oo. Kaya palabas na tayo ng Recto. Ah, babalik na ulit sa San Fernando? Umaga pa yun. 10:20 pa lang.
So ngayon, ano tayo, balik tayo na San Fernando. Sulit tayo ngayon. Babalik tayo na San Fernando. Bigla na wala yung mga paninda. Sobra-sobra na to. Ito ano to? Basura, tanggal mo na yung basura. Ito tayo, Soler, Soler. Ay, boss.
Shoutout nga pala sa kaibigan ko.
<laughs> Oy, oy. Ayun, no? Konti na.
Shoutout, kaibigan!
Ayun. Eto. Sino kausap mo? Ito yung mga mineral. Tignan mo, dito na nakakalat. Oh. Kado na to. Kunin na yan, kunin na. Ito, tanggal, oh, tanggal. Patanggal mo. Ito, bigay niyo pa yung paninda, oh.
Boy, sa inyo, boy. Puno na isa.
Puno na nga yung sa amin, eh. Nakita mo ba? Ay, tignan mo nga. Dalawa lang kami, pero puno yan, tignan mo.
Ah, sais, magkano?
Puno na rin. Sobra-sobra na. Tanggal na, tanggal.
Wala, puno na sa amin eh.
Puno na rin kami.
Kaya nga eh. Kaya dire-diretso pa rin yung clearing natin. Soler tayo ngayon, soler. Kaya mga kamaso ngayon, ano tayo? Dalawang balik tayo kung saan yung area na inikot natin.
Lagi may pala.
Oo, hindi ako. Ayan. Problema talaga yun sa barangay. Ang problema, takot ang barangay mag-clearing kasi natatakot sila mawala ng boto.
Oo. Totoo yan.
Lalo ngayon mag-election.
Kahit kaya ano nga si Lacson, gano'n ang katwira.
Diba?